Gandang araw mga kalapatids, ano? So pakita lang po natin, no, si Adeno. Bali, ito eh galing sa derby race eh, na ibon. So si Adeno po, pinangalanan kong Adeno. Ito po siya. Yan. Bali hen po siya, no. So pinangalanan ko siyang Adeno dahil yung mga nagkokomento na may Adeno daw to at mamamatay na dahil tumukod nga siya rito sa loob natin. So na-picture ko na siya bilang si Adeno. Pero ito pong ibon na to ay galing po siya sa derby, ano. So ito pong ibon na si Adeno ay derby racer siguro, last lap na, ano. Dahil may sticker pa po ito. Ayan, oh. Ayan yung sticker niya. So hindi natin tinatanggal. Makikita nyo po dun sa unang video na si Adeno ay hindi naman kinulong. So siya ay BFRC. So 2012. Suksok lang itong ano. Suksok lang itong singsing na to. Pero siguro itong kabila, BFRC din to. Hindi ko tinanggal ang sticker. Dahil patunay po na nung tumukod siya rito, nirecover lang po natin, no? Pinainom, pinakain, pinakawalan. Hindi naman siya umalis dito. So yan po, si Adeno ay isang derby racer or last lap bird na hinihintay ng kanyang amo. Unfortunately, hindi po siya nakauwi, ano, dahil pinakawalan ko po siya dito sa ating loft. Nagala-gala lang siya, pinakain, pinainom. So ayan po, isang derby racer na hindi natin alam kung saan yung kanilang ano, pero siguro ito ay sa dulo ng Bicol, yung Catbalogan, or basta parting south to Itinos. Since final lap na, may sticker siya, hindi naman siya nakabalik. Dito na lang siya tumira siguro, or nag-enjoy na siya rito sa ating loft. O yan po. Yun po, no, sa dami ng mga nagre-race, bihira yung ganong ibon. Hindi naman siya umalis na dito.
Hanggang sa muli mga kaibon, ayun po, kalapatids, ayun po siya. Oh. Maraming salamat po.